Yes po, ah, isang magandang magandang araw po mga kabarangay. Ah, hanggang sa kasalukuyan po, wala pa rin po tayong update. Ano na po ba? Ah, constitutional o unconstitutional itong R A one two two three two? September twenty-seven na po tayo mga kabarangay at ilang araw na lamang po. October one na, filing of Certificate of Candidacy. Ah, yes po, kung napanood po ninyo yung aking uh, mga naunang content, ay uh, sinubukan ko po na kumuha ng uh, Certificate of Candidacy uh, dito po sa aming opisina ng COMELEC. Ayun nga po, hindi po tayo uh, binigyan at ayon po sa mga uh, staff ng COMELEC dito po sa amin ay wala daw pong uh, order para sila po ay mag-release ng C O C at siya po ay uh, galing po sa kanilang uh, main office. At meron din po akong ikinontent na nakita ko po kasi sa F B na sinasabing meron pong isang lugar na uh, nagdadaos po ng uh, aspirant, uh, parang uh, aspirant briefing uh, para po sa pagpapile ng uh, C O C sa October one hanggang October seven. So, uh, humanap po tayo ng mga katibayan kung may nangyari nga pong ganon. Uh, sa ganang akin naman po ay uh, po pwede dahil uh, local office yan, pwede siyang gumawa ng sarili niyang mga hakbangin. Bagamat uh, hindi naman kasi sinasabi doon na tuloy na tuloy na yung halalan uh, sa uh, December one, twenty twenty-five. Uh, kung hindi ay uh, parang paghahanda po lamang. So kung nangyari nga po yan sa iilang lugar na nagkaroon po ng uh, mga aspirant briefing, ay titingnan naman natin ngayon at ating imomonitor kung uh, sila ba ay uh, nag-release ng uh, C O C or pagdating ba ng October first ay tatanggapin nila itong mga uh, Certificate of Candidacy ng mga aspirante. Uh, sa ganang akin po kasi mga kabarangay, dahil ang uh, umiiral po na batas ay itong R A one two two three two na nagtatakda nga po ng halalan sa uh, November two, twenty twenty-six ay uh, parang wala pong uh, <clears throat> o parang hindi po pwedeng gawin ng COMELEC na mag-release nga at tumanggap ng uh, C O C para po sa December one, twenty twenty-five election. Uh, dahil ang umiiral nga po na batas hanggang sa kasalukuyan ay ito nga pong R A one two two three two mga kabarangay. So conflict po yun. Parang magkakaroon po ng conflict at baka magka-problema nga po ang COMELEC.
Sa ganang akin po, uh, sila pa rin po ay naghihintay hanggang sa ngayon ano man po yung magiging uh, desisyon po ng korte. Uh, bagamat lagi ko nga pong sinasabi, uh, hindi pa nililip o nalilip ng uh, uh, COMELEC ito nga pong uh, uh, COMELEC activities nila na kung saan po, ayan nga po, uh, nakasaad yung October one to October seven po, filing of Certificate of Candidacy. Eh, kaya nga po, eh nga dito sa amin, eh, hindi po sila nagre-release at uh, sigurado po ako na sa buong Pilipinas po ay walang naka, nag-release po ng uh, C O C. So apat na araw na lamang po mga kabarangay at uh, October first na. Uh, kasi nga po bukas linggo, uh, twenty-eight. So Lunes, Martes, uh, twenty-nine, thirty, Miyerkules yung parang uh, Miyerkules ba yung October first. So ang uh, mangyayari po nito mga kabarangay ay uh, dalawang araw na lamang po yung legal days. Uh, ito nga po uh, twenty-nine and thirty. So parang Lunes, Martes ba yun? Uh, anyway, uh, yan nga po. Pwede pa kayang uh, maglabas ng uh, desisyon ang korte kung sakasakali? Halimbawa, uh, unconstitutional itong R A one two two three two. Ang mangyayari ngayon ay uh, may ilang araw pa, so pwede pang ituloy, matuloy uh, sa December one, twenty twenty-five at pwede naman sigurong uh, i-adjust ng kaunti itong filing of Certificate of Candidacy in case po na sa mga dalawang araw na darating, ito nga pong uh, uh, twenty-nine thirty kung uh, mag-re-release nga or uh, magbababa ng uh, ganyang desisyon ang korte. Yan ay kung magbababa nga po siya ng desisyon. Pero kung hindi po mga kabarangay, uh, bagamat uh, nakabinbin pa rin sa ere, uh, dahil nga nakapetisyon ito, uh, ang R A one two two three two ay uh, siyempre po uh, malamang na siya, ang, uh, siya po yung nakaangat dahil siya po yung uh, batas na umiiral. So mga kabarangay, muli po sa lahat ng aking uh, mga naaabot, tanggapin na lamang po natin kung ano po yung magiging desisyon po ng Korte Suprema. At siyempre po mga kabarangay, ang aking uh, paanyaya sa lahat na hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyaya na mag-subscribe, pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Pero sakasakali po mga kabarangay, uh, sa Lunes po ay itatry ko uli na pumunta po sa uh, Comelec office dito sa amin at uh, magtatanong tayo or susubukan nating makakuha uli ng uh, C O C. At uh, i-update ko po kayo kung ano po talaga yung tunay na mangyayari. Uh, sa ganang akin po kasi mga kabarangay ay uh, hindi po kikilos uh, itong uh, COMELEC uh, na pabor sa December one, twenty twenty-five hanggang wala pong uh, inisyu ang uh, or hanggang walang uh, order ang S C na ang uh, R A one two two three two ay unconstitutional. Yan po yung nakikita ko mga kabarangay. Kaya laging kinikilos po ng uh, COMELEC ay puro po para sa uh, R A one two two three two November two, twenty twenty-six dahil nga po yan ang umiiral po na batas sa kasalukuyan. So uh, mga kabarangay, uh, sa kasalukuyan yan pa rin po yung mga uh, nagiging uh, kaganapan uh, patungkol nga po dito po sa barangay at uh, S K uh, election. Uh, lahat po ay nakaantabay talaga. Hinihintay po yung magiging uh, desisyon po ng korte. Uh, talagang medyo mabagal po yung uh, desisyon. Ano po, bagamat uh, nasasabi nga natin na may uh, basehan na sana sila. Uh, pero siyempre po, hindi naman po natin <laughs> hawak yung uh, kanilang mga uh, desisyon at uh, sila po yung higit po na nakakaalam. Uh, tayo po ay mga nag-o-obserba lamang o observer lamang. Eh, samantalang sila po yung may hawak po ng kaso. At siyempre po uh, talagang uh, maiigi nilang pinag-aaralan ito. At uh, tayo po kasi dahil hindi naman po tayo mga uh, abogado, uh, lalo na kung pabor po tayo sa uh, pagpapatuloy ng December one, twenty twenty-five, ay napakabilis po natin kasi mag-isip mga kabarangay. So, hindi po yan uubra sa Korte Suprema. <laughs> Ang Korte Suprema po ay laging nagbabase sa mga ebidensya. Ano po, uh, kung ano po yung may merito. Yes po, uh, kung ano ang may merito talaga, uh, yan po yung kanilang uh, uh, pinapanigan. Uh, siyempre po, hindi rin tayo nakakatiyak na baka magkaroon nga po o makakitaan na ang magkabilang panig po ay may parehong merito na natural lamang po na magkakaroon po ng oral argument. At kung sakali na magkakaroon po ng oral argument, uh, yan nga po, uh, parang uh, madidelay na talaga. Madidelay na or parang uh, mamumove na po ang uh, December one, twenty twenty-five. Saka-sakali po na ganyan nga po ang mangyari. At isa pa po na pwedeng uh, mamove ang uh, December one, twenty twenty-five kahit po na ideklara na unconstitutional itong R A one two two three two, ayun nga pong pagkakaroon ng kakulangan na po ng araw at oras uh, sa pagpre-prepara, uh, pagpepe-prepara para po dito sa halalang ito. So, uh, sana po uh, kung sakasakali naman na uh, mangyari ang ganyan ay uh, Kagaya po ng lagi kong sinasabi, tangga- tanggapin na lamang ng ah, magkabilang panig. Actually po, ah, dahil nga nagtagal na nang nagtagal ang usapin yan eh, nakahanda na lahat ng aspirante na kahit ah, November two, twenty twenty-six pa yan, ay wala nang ah, problema po sa mga aspirante. So nabanggit nga po natin noon na pinagdadasal natin na sana ganyan nga yung mangyayari eh, yung November siya, ah, para win-win solution. Kaya nga lang man po, batas po yung pinag-uusapan dito. Ah, kung ano po yung ah, ah, aayon at hindi po lalabag sa batas, ayan po yung paiiralin. Coiners Ring.